Limang driver ng bus at limang driver ng tricycle ang nagpositibo sa higit dalawang daang driver na sumailalim sa sorpresang drug test sa Naga City Central Bicol Station at Legazpi City Grand Terminal ng L T O at P D E A. Hindi muna sila pinayagang makapagmaneho habang hinihintay ang resulta ng confirmatory test. Sinuri rin ng L T O personnel ang roadworthiness ng mga sasakyan sa terminal at namahagi ng flyers sa motorista tungkol sa road safety. Samantala, magpapatupad ng stop and go scheme ang D P W H sa ilang bahagi ng dalawang highway sa Bicol na dinaraanan ng mga bus papuntang Visayas at Mindanao dahil sa mga road reblocking at bridge construction. Sa Andaya Highway, sakop ng Ragay Camarines Sur, inaasahang mabigat ang traffic sa Ragay Bridge sa Poblasyon Iraya at Sitio Nabuntugan, Barangay Banga Caves. Sa Maharlika Highway sa Albay, may one-lane traffic sa mga barangay ng Balangibang at Kinale sa Polangui at Ilawod sa Guinobatan, habang sa Sorsogon, asahan ng traffic pagsapit sa mga barangay ng Cogon, Poblacion North, Cogon, Poblacion South sa bayan ng Juban. Kaya pinapayuhan ng mga motoristang maging maingat at maglaan ng sapat na oras sa pagbiyahe.